Maulan ba sa inyo pag bumubuhos rito? Paumanhin at baka hindi ko. Kumusta ka na kahit huwag man sagutin? Di ba nawala kintab ng bituin? Sana ganun ka nga pa rin. Let's go, number 10! 'Cause it's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? Mahirap ang mag-isa, nanginginig. But it's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? Pag wala ang mga tao, madilim ba ang mundo?
Mali!
Raining in Manila, makakaya ko ba? Ah, ba't ganun?
Paano, bossing?
Bossing!
Because it's raining in Manila.
Raining in Manila, makakaya ko ba?
Di bale na lang kaya.
Yun ang tama.
Mali! Ano ba yan? Team Studio, galaw-galaw para swertehin. Pataas! Pababa!
Thank you, Singing Queens!
Pitong-pitong alimango sa dagat, masakit pag nangagat. Ow!
At Team Studio, itaas na mga hawak niyong numero! Good luck! Bubunot na tayo ng mapeperafi today. Ang mapeperafi yung may pinakamataas na energy! Sobrang taas naman, oh.
Ang lakas naman sisigaw niya. Ano number mo?
Number 16 po.
Number 16.
16 daw, bossing!
Uy!
Hoy, ano to?
Grabe!
Tangkad?
Ay!
Ay! Ay! Ay! Ay!
Asan si Ryzza Mae?
Itatapat ko ba?
Grabe!
Model.
Opo. Team 10 Models po.
Member ka na.
Team 10 Models.
Team 10 Models. Akin na to.
Ang tangkad. Oo.
Nanliit kayo, bossing, ah.
Pwede kang basketball player.
Pwede po. Nag-volleyball naman po ako.
Ah, nagbabalibol ka.
Nang nakatakong na ganyan kataas, bossing.
Pwede po ako.
Hindi.
Sobra.
Teka, ano pangalan ni model?
Ako po si Precious Lucky C. Salandanan.
Precious.
Opo.
Precious.
Precious Lucky C.
Lucky.
Salandanan.
Yaki.
Opo.
Lucky, bossing!
Yaki. Ah, Lucky.
Lucky, bossing!
Hindi yaki, lucky. Taga saan ka, Precious?
Ako po ay taga Santa Ana, Manila.
Santa Ana. Ano mga minomodel ninyo?
Ano po, actually po, isa po itong pageant. And ang handler po namin is si Mama 1010. Kaya po siya Team 10 model.
Ah, okay. Pageant pala ito.
Opo, sa July 7.
Kailan na? Saan gaganapin?
Ang Team 10, Mr. and Team 10 Models po ay gaganapin sa Taft Avenue po sa Girl Scout of the Philippines, July 7.
Ay, sa kalye lang?
Hindi po.
Sa kahabaan ng Taft Avenue.
Hindi, bossing.
Girl Scout of the Philippines po, July 7.
Okay, good luck ha. Good luck sa inyo. Team 10.
Opo.
And Precious, simulan na natin ang therapy mo. Okay?
Okay po.
Para tayo mape-therapy rito sa ano. Ay, stiff neck tayo. Dito tayo.
Good luck, Precious. Ang ganda maglakad, oh.
Exclusive. Katangkad naman ito. Pataas at pababa lang ha. Peraphy Express tayo, Precious. Para mas mabilis tayo makarating sa jackpot round. Singing Queen Anne, cut the cards. O ano, tapos ang chumika. Paano gusto mong ayos? Ano gusto mo nasa ilalim? Pakwan, banana, o mangga?
Yung watermelon, yung banana po nasa ilalim.
Oh, tapos?
Pangalawa po yung sa ibaba po ng banana is yung pineapple.
Walang
Wala pineapple.
Precious!
Paano?
Watermelon tsaka mango.
Mango.
Mango po, yung mango green, and then sa taas po yung watermelon.
Oh, yun. Okay.
Yun, tapos pinya.
Wala nga.
Wala nga.
Sorry.
Oo, para sa unang card, Singing Queens.
It's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? Mahirap ang mag-isa, nanginginig. But if it's raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? Pawala ang mga tala, oh. Madilim ba ang mundo?
Ay,
Ay! Nakita mo yun, bossing?
Ang daming kanto.
Dun, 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 dun.
Oh, lastik naman. Okay. Hawak ng mga Singing Queen sa magiging unang card mo, Precious. Andiyan si Singing Queen Sam.
Yes! May
Casey.
Uy!
Eunice. Ah? Jean.
Ah.
Okay, sino pipiliin mo?
Si Singing Queen Sam po.
Si Sam.
Idol.
Idol.
Idol mo si Sam!
Idol.
Opo.
Uy.
Bakit idol mo si Sam?
Ang ganda niya po. Ang ganda po nung reflection niya po sa camera pag ano.
In person?
Opo. And ang ganda niya rin po.
In person. Maganda? Oo naman.
Maganda
Maganda na rin.
Mas maganda.
din.
Ang galing po nila lahat kumanta.
Parang napilitan lang yung ganda eh.
<laughs>
Okay. <laughs> Crab walk, Sam.
Tong, tong, pakitong, kitong. Ayan ang idol mo. Sa dagat, masakit pag nagagat.
<laughs> Kung si Casey pinili mo, ito sana first card mo. Ay!
Ganda, pwede na.
Okay, pwede, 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 pwede. Kung si Eunice naman, ito sana.
Ay, pareho.
Aba!
Same, same, pero different.
10-10.
10-10 talaga.
10-10.
Para si Mama 10-10.
10-10. Lucky talaga si Precious.
And si Jean, ano yung hawak na card?
Ay, hindi na masama.
4. Pwede rin.
Sayang.
Maganda-ganda rin. Okay, Sam. Pakita natin kay Precious ang first card niya.
Uy!
Wow!
Lucky naman talaga.
Ganda niyan! 13.
Ganda!
13. Pinakamataas. Ang taas mo kasi. Ang sapatos, 6 inches.
Ano yun? <laughs> Pataas din, bossing.
Ah, 5 lang, 5. 5'10" siya, plus 5, 6'1". 6. <laughs> Okay, 13 watermelon for 3,000.
Oh!
Ano sa tingin mo ang next card? Pataas o pababa?
Dahil po pinakamataas po yung card na 13, pababa.
Wow! Naisip mo yun? Galing mo naman.
Legit.
Pababa daw!
Ay, pababa pala, pababa pala. Pababa pala.
Oo nga, sabi mo nga, pababa, di ba?
Pababa.
Pababa naman.
Gusto mo ba pataas?
Pababa.
Pababa ba yan and for 3,000? Patingin.
Pababa.
Yeah!
8 mango.
3,000 agad, Precious.
Meron ka ng 3,000. Totoo yan.
Tuna yan.
Pine-check mo pa, ha? 8 mangoes. Dagdagan natin, gawin natin 4,000.
Uy.
Wow!
Ano sa tingin mo next card? Pataas o pababa? Yan.
Pag-isipan mo muna, medyo gitna yan. Precious.
8 mangoes.
Magkakaiba yung sinasabi ng Team 10. <laughs>
Ano po?
8 mangoes.
Ano sabi?
Pasusundin ko po yung pinakamakulit ng Team 10, pababa po.
Pababa, ha?
Naku.
Pababa daw. Tama kaya? Ang pinili ay pababa. Pababa ba yan, Ann? Patingin.
Ay! Ay na!
Pababa!
Ay! Naku! Ah!
Ayan, nasa na.
Ay! Ayan.
O ano, sige, magsisiyang kayo
Kasi.
Kuya Joshua!
ngayon. Magsisiyang kayo, magsisi kayo.
4,000 pa naman yun.
Sayang.
Maghinagpis kayo.
<laughs> Ano?
Quiet.
Maghinagpis.
Grabe yung hinagpis.
Sayang.
Di bale, bawi ka rito. 12 watermelon. Gawin na natin 5,000.
Uy!
Wow!
Grabe.
Ano kaya ang susunod? Pataas o pababa?
Pababa po, pababa.
Yun.
Ano daw?
Pababa po.
Pababa po, pababa, boss.
Ah, okay.
Pababa.
<laughs> Pababa daw.
Pababa!
Tignan natin. Pababa ba yan? Ann? Patingin.
Hala!
Pababa!
Naku! Hala! Mama! Ay!
Oh!
3 pineapple!
Yes. Po.
Abawi.
Meron ka ng 8,000 pesos. Ang card mo ngayon ay 3 pineapple. Another 5,000. Ano sa tingin mo ang susunod na card?
Pataas.
Pataas o pababa?
Pataas po.
Pataas daw.
Pataas po.
Alamin natin. Pataas ba yan, Ann? Patingin. For 5,000.
Ay!
Pataas!
Ay!
Pataas.
Ayan na! Ayan na! Ay!
Ay!
Oy! No right, no wrong.
Ngek, ngek, ngek.
3 watermelon.
Oh, man!
Pahalang ang nangyari. Di bale, meron ka pang 8,000. Pwede madoble yan. Yung 8,000 pwede maging 16,000 pesos kapag tama ka dito sa last card. Pero pag nagkamali, kalahati lang, 4,000. Ang last card mo ay 3, watermelon. Ano sa tingin mo ang... Oy!
Hop! Bossing, pasensya na po, pero ayun na po ang QR code. Mga team bahay, scan na at pumili kung pataas or pababa ang next card. Scan na!
Para maging home partner ni Precious. Team Bahay, Precious, ano sa tingin mo ang susunod? Pataas o pababa?
O, pag-isipan mo muna, Precious.
Ano? Time first daw po.
Kanan daw.
Pakanan.
Ayaw mo kaliwa? Ayaw mo.
Taas baba lang.
Ano po? Pataas pa rin po.
Pataas pa rin daw. Ang swerte mo kaya ay pababa o pataas. Singing Queens, pasok. Sino Singing Queen na sa tingin mo may hawak na card na pataas? Hawak kaya ni Singing Queen Sam? Uy.
Move your body, move your body, dance for your party, rock your body, rock your body, dance for your party. Put your hands up in the air, put your hands up in the air, put your hands up in the air, air, air. Oh.
Oh.
Baka naman si Singing Queen Casey.
Paper roses, paper roses, oh how real these roses seem to be, but the only imitation, like your imitation love for me.
Precious pa rin si Singing Queen Eunice.
At nakita kita sa tagpuan ni Bathala, may kinang sa mata na di maintindihan. Tumingin kung saan sinubukan kong lumisan at tumigil ang mundo. Nung ako'y ituro mo, siyang panalangin ko.
Pwede din naman si Singing Queen G.
Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ako kung kagustuhan mo? Sapat na ang minsan minahal mo ako
May... Ito, katuwa lang. Jean, may tanong ako sa'yo.
Ano po yun, bossing?
Kaya mo yung kinakanta ni Sam?
Kaya po.
Ay!
Oh.
Oy!
Bossing, oh. Hindi kami.
Nagmamalaki, bossing.
Joke lang po. Tatry ko po.
Kaya mo yung mga kinakanta ni Sam?
Try ko po.
Ikaw, Sam, kaya mo yung kinakanta niya, yung mga Huliligaya?
Yakang-yako.
Challenge accepted.
Oh. Sige nga.
Yun na.
Okay. Sino unahin natin? Si Jean.
Jean.
Malasam.
Let's go, Jean! Move your body, move your body, dance for your poppy, rock your body, rock your body, dance for your pop, put your hands up in the air, dance for your if you care, put your hands up in the air, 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 oh.
Aba!
Kaya nga, bossing!
Sam na Sam, nalito ko ah.
Kinaya nga.
Eh, si Sam, kaya-kaya yung mga kinakanta ni Jean.
Malay natin.
Go, Sam!
Sige nga.
Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ako kung kagustuhan mo? Sapat bang minsa'y minahal mo ko?
Yeah.
Ganon!
Aray.
Akala ko si Jean.
Sam yun!
Casey, Eunice, bukas mag-ready kayo.
Ay!
Ay, ayan.
Nakakakaba yun!
Magkaibang genre eh, kaya alamin natin. Bukas yan, ha? Okay, ikaw. Ano ang gusto mo?
Anong kaya mong kantahin?
Kumanta rin, bossing.
Kakanta rin, bossing!
Kumakanta ka rin ba?
Opo, yung mga kinakanta po ni Singing Queen Jean.
Oo?
Oh, sakto.
Uy!
Anong
Hindi.
We.
kanta? Sige nga. Oh, wala naman eh.
Go, Precious! Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ako kung kagustuhan mo? Sapat na ang minsay, minahal mo ako.
Oh!
Tara! Mali!
O teka, pili ka na.
Mali ba?
Pili ka na, pili ka na.
Go, Precious!
Sino?
Dahil nga po kinanta po ni Ate Jean yung mga kinakanta ko din po sa videoke, so Singing Queen Jean.
Jean Crabo.
Tong, tong, pakitong, kitong, alimango sa dagat.
My God, Lord.
Masakit pag nakagat. Way!
Kung si Casey pinili mo, ito sana ang card mo. Hinahanap niya ay pataas sa 3. Watermelon. Patingin. Pataas!
Ay, taas
Uy!
Pataas!
sana.
8 watermelons.
Kung si Eunice naman, ito sana. Ano ba yan?
Uy!
Pataas ba yan o pababa? Ay! Kang ano?
Ay, mababa.
Oh! Buti na lang.
Buti na lang.
Ay, dalawa na ito. Gusto mo bang mag-switch? Gusto mo bang pagpalitin?
Naku, pag-isipan mo, Precious.
Wala, machika lang talaga ito.
Ano ba? Stick na lang po muna siguro.
Kay Jean, okay.
Kasi po stick to one ako eh. Ay,
Ay!
Wow! Sam, patingin ng card. Tinanggihan niya yan.
Idol niya yan.
Idol.
Ay!
Wow!
Idol!
Naulit.
Idol, para si Raffy Tulfo.
Mali.
Ah, pinili niya si Jean for 16,000 pesos or 4,000. Pataas ba yan, Jean? Patingin.
Ay! Ayun na! Ay! Ayun na!
Yeah! Congratulations, Precious. Panalo ka ng 16,000 pesos. At 8,000 naman para sa iyong home partner na si Joanna Tumaob ng Taguig City. Congratulations.
Congratulations po!
thank you po, Eat Bulaga, sa pag-invite po sa amin. And maraming salamat po sa inyo, Bossing Joey.
Okay.
Tito, TVJ, TVJ <laughs> po. Thank you po sa mga kasama ko po kay Mama Ten, sa mga Team 10 Models, sa nanay ko po na nanonood, tsaka kay Charmaine Cabello. Thank you so much po.
Yeah, thank you so much, Precious, and congratulations.
Okay.
At maraming maraming salamat sa mga nakibanding sa amin today, Team Studio. Ingat po sa pag-uwi.